So yun mga kabisakol, ah, nandito nga kami ngayon sa ano, pupuntahan namin yung area kung saan nung nabalitaan namin na ano, yung pwede daw magpa magluto ng itlog doon dahil mainit daw yung tubig. Yung tubig ng dagat mainit daw. Kaya pupuntahan namin. Ano kaya yung tao?
Ha?
Ano yung tao?
Hindi. Tao layo.
Ha?
Hindi. Ano ata yung gulong?
Yan mga kabisakol, oh. Ito, daming kahoy. Nandito kami ngayon sa Sinisian. Ewan kung Sinisian na ba ito? Parang
Parang doon lang din ako sa may ano doon, oh, dulo doon.
Ha?
Parang doon lang din.
Ang daming ano dito ah. Oh. Daming mga bunot.
Dami ba?
Saan ba yun? Yun yata eh. Yun yung sabi may bakante daw bahay doon na ano. Yun daw yung mainit.
Lapit rin sa Kalaka.
Pupuntahan namin mga kabisakol. At tayo ay ano, susubukan natin, titingnan natin kung talaga ba ang totoong mainit yun. <laughs> Yeah. Habang kami naglalakad, nakikita nga namin dito na dadaan na namin itong mga kahoy na ito. Ah, oh, may, may aso pa yata o pusa ba yan na matay. Galing itong bundok, itong mga bunot na ito. Inanod lang papunta dito sa dagat. Oh, yun yata, oh, yun yata yun, oh.
Hindi ba to?
<laughs> Oo, meron din daw dito daw kumukulo. Kaya gusto kong makita ng personal yung sinasabi nilang mainit daw na dagat at kumukulo daw. Mainit daw na tubig eh. Tubig dagat daw na mainit. At kumukulo daw, kumukulo. Ating pupuntahan. Yun mga kabisakol. Kaganda pagmasdan. Ba't parang nalulubog na aking paa. Ganda pagmasdan ng dagat oh. Yeah. Dagat pare oh. Yan. Lagi na lang tayong pasyal nito mga kabisakol. At naku-curious nga ako doon sa mainit daw ng tubig na pwede daw maglaga itlog doon. Kaso wala, hindi ako nakapagdala ng, hindi ako nakabili ng itlog eh.
No.
Hindi man pwedeng itlog ko. Oh, wala na ako ng itlog.
Baka dini na. <coughs> Saan? Oh, may bangka pala doon.
Baka doon pa sa may dulo niyan.
Baka. Ma susubukan natin ngayon kung talaga bang totoo yung sinasabi nilang mainit daw. Ah, kumukulo daw, kumukulo. Kaya, kaganda ng dagat. Gandang pagmasdan ng dagat pagka wala masyadong alon at malinis. Huwag lang dito banda at talagang madumi. Ay galing bundok yan eh. Di na nga yan dito papunta dito sa dagat. Puro madumi. Ito na yung ilog ano. <laughs> May nag-vlog kasi na naliligo sila eh. Sabi nila, ang sarap daw maligo. Malayo pala. Ito, ano na eh. Lampas na tayo ng
Ay, tayo sa may ano ata tayo. Tayo bayan ata.
ano ba ito? Patas na bayan ano? Oo, patas na bayan yan eh. Parang sabi ko. Yun mga kabisakol. Ah, puntahan na nga natin. Tingnan nyo na, bula ang mga kabisakol. Oh. Yan. Yan yan mga kabisakol. Kaso nga laang, natanghali ang ating punta, kaya daw ay lumaki na ang tubig. Dapat daw pakati. Kaya bukas, agahan natin. Hindi pa sisikat ang araw, pupunta tayo dito para talaga makita natin ito. Ito mga kabisakol. Tunay nga naman ah, mabula. Nakakulo siya dito, ah, mainit nga mga kabisakol. Oh. Pero siyempre, hindi na masyadong ano kainit dahil nga eh, yan mga kabisakol ay malaki na ang ano, ang tubig. Ito mo. Kita niyo naman dito mga kabisakol. Oh. Hmm. Yan ah. Kulong-kulo yan mga kabisakol. Oh. Yan, nagbubula yan. Totoo yan mga kabisakol. Bukas agahan natin mga kabisakol para makita talaga natin na wala pang, dyan banda, wala pang tubig. Makikita natin yan, kumukulo yan. So yan mga kabisakol, ah, kami nga ay pauwi na at babalik nga kami bukas dahil nga ay dapat pala pag pupunta daw dito ay dapat ay kate. Kate ba ang tawag doon?
Hmm.
Oo, kate daw. Dahil para itong mga tubig, ang tubig na dagat ito ay doon pa, ito mo. Ito mo, kita mo, halika. Ayan oh. Yan. Nabula yan oh, no. Yan. Pero pag wala ng tubig niyan bukas, makikita natin yan. Yan, makikita natin yan mga kabisakol, yan oh. Yan, makikita natin yan bukas. Kaya agahan natin para sigurado madaling araw tayo pupunta dito. Maglalakad.
At medyo nga mainit mga kabisakol, oh. Yan. Kami pauwi na. Ganda pala dito. May manukan din pala. Dito lang ito matatagpuan sa Sinisian, Lemery. Sako ba ng Lemery yun? Ana?
Hmm.
Sako pa ng Lemery. Batangas yun, oh. Daming kulo yun, oh. Dagat na yun. Kumukulo.
Ay, meron pa pala dun.
Meron pa. Marami pa pala. Yun, oh, meron pa, oh. Nakakulo rin, oh. Halos lahat pala dito yung nakakulo, eh. <clears throat> Totoo nga naman mga kabisakol na nakakulo talaga ang ano, ang tubig dito. Merong nabukal din sa ilalim. Ayun, oh, ang dami, oh. Kaso nga lang eh, mataas na ang tubig. Hindi natin masyadong makita. Pagkakati daw mga kabisakol, doon daw natin makikita na talaga maramdaman natin ang init. Parang yung doon na parang yun yata doon sila nagpapakulo eh.
Tara.
Doon yung parang oo.
Video ko kanina. Baka ay di minabla.
Oo, baka doon eh.
Ano lang, tawag lang siguro mga
Taob eh. Pero pagka hindi taob, yan. Delikado ari oh, pag ay bakit pala. Kala ko nakabaon sa ano. Talagang mga kahoy dito eh. Di, ano yan, matinik. Anong pangalan? Aroma?
Hmm.
Ah, tinik. Aroma.